Ayan na. Kasi ito, napakahalaga para sa, sa inyo. Pero sa mga, sabihin nyo lang sa akin kung yung pag-alis nyo talagang may iniiwasan kayo. <laughs> Nagtago ako. May iniiwasan kayo, hindi alam ng pamilya nyo. I-edit ko naman din yan. No? Pero alam ko yung pag-alis ninyo para talaga sa inyong mga mahal sa buhay, tama? Okay. So, okay lang kayo, sir, sa likod. Tatlo, apat, tatlo. Medyo malayo kayo eh. Ang una kasing bigyan ng certificate dito sa harapan. Sa loob ng three minutes, hindi pa natapos ang bigyan ng certificate. Yung nasa likuran, balik na lang kinabukasan. Papayag ba kayo dyan, sir? Hmm, bakanting upuan po. Katabi si ma'am, oh. Si ma'am, ma'am, wala kang katabi dyan, ma'am. Wala kang katabi dyan. Wala kang katabi dyan. Dyan, wala. Ah, may tatabi sa'yo, ma'am. Ingat lang. <laughs> Masarap pag nag, ano, no? Yung speaker, may kasamang ano, no? Yung uh, papatawa. Okay? Okay, magpakilala na ako. Ready na ba? Okay, ang pangalan ko. Ang pangalan ko, by the way, Missus Sam Carbajosa, tagapagsalita ng M I P A P dos, Monday hanggang Saturday. Nandito rin po kami ang iba na tatanong, Missus Sam, bakit, bakit kayo nandito? Nandito kami dahil sa napakalang mga services para sa inyo. Ang iba na tatanong, Missus Sam, ano naman ang mga services na yan? Ang lagi kong sagot, ganito, mamaya, inyo malalaman ang buong detalye sa aking pagbabalik. <laughs> Nakopya nyo, ha? Ang bilis, no? Ang bilis ko talaga magsalita. Yan. <laughs> Ano, ma'am, ano? Reklamo to eh. <laughs> Okay! Pangalan ko, Mister Sam. Ma'am, okay lang pag medyo kasi sila kitang-kita sa ano dito eh, sa kamera. Pag gusto mo talaga, tumayo ka lang dito sa likod mo. <laughs> Okay. Yan. Hmm. Diyan, diyan, sa gitna, no? Sam Carbajosa. Magtatanong lang, sino ang mga first, uh, ex-abroad? Taas yung mga kamay. Ex-abroad. Three. Sino mga first-timers? Taas yung kamay. Four. Sabi niyo, ang dami no? Actually, hindi ako nagbibilang. Sino bang mas marami? Di ba? Four? Tama, sir.
Tama, sir.
Ikaw, sir, first timer ka, sir?
Yes, sir.
Ngayon ko pa lang mag-abroad. Ilang taon ka na, sir?
thirty-nine, sir.
thirty-nine? Sigurado ka, sir? Hindi ka nagsisinungaling, thirty-nine nga.
Hindi, sir.
Kasi ako seventy-five years old na ako, sir, eh. <laughs> Pag nakita niyo sir pag tumawa, parang si ano eh. Fernando Poe. Okay! Sir, thirty-nine. Magtatanong lang, ex-abroad. Dalawa na, no? Ilan ba? Four? Ex-abroad? Tatlo. Ex-abroad. Iparinig nyo na sa kanila, sa mga first-timers, ang dami nito eh. No? Ex-abroad. Yung totoo ha, hindi lang na, hindi lang yung naranasan mo, naging karanasan ng iba. No? Ex-abroad, masarap pa buhay O F W, hindi? Sagot, yung totoo. Sarap lang. Ah, sagot lang. <laughs> Sir, masarap buhay O F W, hindi?
Ano po siya, sir, ah, masarap naman po.
Ang, ang sagot ko lang, ang tanong ko lang, masarap o hindi? Ang sagot ko doon ay masarap.
Masarap po.
Thank you. Halatado naman eh. <laughs> Okay! Pero kadalasan, alam nyo, ang sagot ng kadalasan, ang karamihan dito kadalasan, mahirap. Masagot, masarap ba hindi? Hindi! Pero for the first time na si Sir sumagot sa akin, masarap po. Ah, Sir, ano bang trabaho mo doon? Anong trabaho mo doon dati?
Ah, marketing po ng McDonald's.
Ayan! Marketing kasi maraming pag